Nanindigan si Taguig Mayor Lani Cayetano na ililipat na sa kanila ang ilang eskwelahan sa Embo Barangays.
Inaangalan kasi yan ng Makati local government. Nagbabalita si Dave Abuel.
Naghahanda para sa kanilang brigada eskwela kahapon ang pamunuan ng Makati Parents and Teachers Association o Makati P T A sa Rizal Elementary School. Pero bigla umanong nagsulputan ng ilang security personnel mula Taguig sa kanilang paaralan.
May dalawa po na representative ng ah, City Hall sa public order ang nakipag-dialogo po sa ating ah, head security. Okay? At ah, protocol naman po, eh, kailangan po maghanap ng papeles kung ano po yung ah, kung ano pong memo para po sa kung legitimate po ba, 'di ba po, yung kanilang ah, pagdalaw. So wala pong naipakita ayon po sa ating head guard. So sila po ay hindi po napapasok.
Kinundena ito ni Makati City Administrator Claro Certeza. Sinabi nito na para sa boundary restriction ang desisyon ng S C at hindi paglilipat ng ownership ng mga pag-aari ng Makati L G U. Nanindigan din silang pag-aari ng Makati ang mga paaralan. Dumating naman sa Brigada Eskwela sa Makati Science High School si Taguig Mayor Lani Cayetano at sinagot ang pahayag ng Makati L G U.
Sa desisyon ng Korte Suprema ay lumalabas na malinaw na itong mga areas na ito, particular yung parcels three and four, ay bahagi ng Taguig. So, alam kong magiging uncomfortable to, pero yung commitment namin, magtatrabaho ng husto para maging maayos yung transition natin.
Kabilang ang Makati Science High School sa labing apat na paaralang sinasabing nasasakop na ng pamahalaan ng Taguig. Ang mga residente hindi maiwasang magkaroon ng agam-agam, lalo na't lahat halos ng pangangailangan ng mga estudyante sa kanilang mga paaralan na bibigay ng Makati L G U.
Sana yung mga privilege na binibigay ng Makati, nandoon pa rin hanggang sa Taguig. Yung mga uniform, mga school supplies, lahat ng kailangan ng mga bata.
Ayon naman kay Mayor Cayetano, handa ang mga school kit, pero kailangan pa nila ng kaunti pang panahon sa pagbibigay ng uniforme at sapatos pamasok ng mga bata. Nangako rin ng Taguig L G U na gagawin nito ang makakaya na matustusan ang mga benepisyo mula sa Makati na nakasanayan ng mga residente sa lugar.
I cannot promise na magiging exactly the, the same, no? Hindi naman uubra. But ang commitment na binigay ko, yung mga programa na nakita naming mas mahusay yung Taguig, buong-buo yan, makukuha ng mga taga-Embo.
Para sa one P H, Dave Abuel, News five.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.